Yan, good morning guys. Gising na ba ang mga nanay para magluto? Ayan, ako guys ay nagluto nito. Imbe-imbento rin ng mga lulutuin paminsan-minsan. Para iba-iba ang, maiba naman ang mga ulam ng mga bata. Ito guys ay giniling at giniling at patatas. Ayan. Yan ang aking niluto ngayon. So, ang tawag dito ay giniling. Yan ang aking recipe ngayong araw na to. I think luto na to. So, makakakain na ng almusal ang aking estudyante. Tikman nga natin. Hmm. Ito na nga siya. Hmm. Sarap na, yummy na. Tingnan kung luto ng patatas. Okay na. Luto na. Mm. Thank you guys for watching.